Ano mga basic treatment for uh, emphysema, Doctor Fernandez?
Sa emphysema, mayroon tayong mga binibigay na pampaluwag ng hinga o yung mga bronchodilator na tinatawag. Uh, yung iba, binibigyan po natin ng antibiotics kung mm, maplema, may, medyo may kulay ang plema, no? Tapos sa uh, yung iba po, gumaga, pinagagamit natin yung tinatawag na nebulizer, mga pampaluwag ng hinga yan eh. Meron pang mga ibang inhaler, yung mga tinatawag na inhaled steroids. May nagbibigay din kami ng oral steroids sa mga ganong cases, pero yung mababang dose lang, yung para lang mawala yung hinga ng pasyente.
Meron ba tayong mga natural na remedies for baka sa paghinga
Wala, wala akong alam, Doc Willie eh.
or pag-exercise, pwede rin.
Pero yung pag wala silang hingal, makapag-exercise sila. Ang first aid siguro sa mga hinihingal, may hika o may emphysema, yung yung pero kahit mismo pasyente ginagawa nila, yung, yung sumasandal sila sa dingding o sa lamesa, tapos medyo yumuyuko sila, tapos huminga sila, parang ha, parang medyo nakabaluktot yung katawan nila. Kasi mas parang madaling huminga pag ano, kaysa yung nakadiretso ang katawan. Mas madaling huminga pag nakabaluktot yung katawan.
So, paano sila nakabaluktot, Doctor Fernandez?
Parang nakakuba sila, tapos humihinga sila.
Naka... Oo.
Kasi mas medyo mas madaling huminga sa ganung posisyon eh.